Nasa ating linya ngayon si Asec Vigor Mendoza ng Land Transportation Office sa isang napaka-importanteng paksa sa mga motorista na nakikinig po ngayon sa atin.
Hmm.
Ito po, makinig kayo mabuti para ho sa uh, kaukulang guidance, guidance po sa atin ng L T O sa ating pong pagbebenta ng ating mga motor vehicle. Good morning po, Asec.
Hi, good morning po Manong Ted, D J Chacha. Magandang umaga po sa inyo.
Opo, si Chacha po naka-eternity leave, naka-maternity leave po. Oo, opo, si, si, si Angela
<laughs> Okay po.
Opo, opo.
Yes, anong...
ngayon.
Angela po, mm.
Opo, oh, si Ang- Angela.
Angela, good morning po sa
Opo.
Good morning po, Asec.
inyo.
Sige,
Mm.
Opo.
Asec, opo, uh, naglabas kayo ng pahayag, nagagawa ho kayo ng uh, kaukulang pong panuntunan para doon sa pagpaparehistro sa L T O noong mga ibinebentang motor vehicle. Ah, paano po ito?
Opo, Manong Ted, no, kasi nakita po natin dito sa mga nakaraang, ito lang recent mga road rage incidents, no, kasama na dyan yung pagpatay ng ating isang opisyalis ng L T O, no, na nasasalin-salin yung sasakyan. Alam naman natin yung mas lalo na kung motorsiklo, nalilipat-lipat na sa ibang tao. Before we know it, hindi na natin alam sino may-ari ng sasakyan. Uh, alam niyo naman, under the law, the registered owner is presumed to be liable, no, kung ano man ang mangyari sa sasakyan na yan.
Mm.
So, bilang proteksyon na rin po yan ng mga registered owner at bilang proteksyon ng publiko just in case may aksidente o may mangyaring sakuna involving the vehicle, para hindi ho tayo mahirapan mag-trace back. Kasi yan ang unang ginagawa po ng pulisya, napansin po namin, pag may involved po ng sasakyan, tumatawag po sa amin at humingi ng impormasyon tungkol sa registered owner.
Mm. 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 So,
So, dun gusto namin i- gawing accurate na po yung ating talaan, yung ating registration, para we can give accurate data to the police, no, or to whoever uh, kay man nangangailangan po ito.
mm. Okay. Uh, sir, sa ngayon ho ba, ano pa, ano, ano ho bang regulasyon? Kung ako ay mer, ako yung first owner, ibebenta ko yung sasakyan ko kay Angela, I will execute an affidavit of uh, absolute sale, ano ho, deed of sale, and opo, and then uh, mayroon doon mga detalye ng auto.
Opo. Opo. Opo.
Uh, ano ba ang regulasyon? Sino ba ang dapat pumunta ng L T O para po sa change of ownership?
Ang registered owner po ang uh, may responsibilidad na ipa, ipaalam po sa L T O na nabenta niya po ang sasakyan.
Hmm.
Mm, mm.
Pero sa ngayon nga po, hindi ito kadalasan nangyayari kasi pinauubaya noong nagbenta na owner doon sa nakabili ang pagpunta sa L T O.
Opo. Opo, opo. They, they cannot stop there, no, Manong Ted. They really have to make sure para for their own protection na masalin yung rehistro ng sasakyan sa, sa buyer na po.
Mm-hmm.
Um, pero hindi ho ba din, ah, anyway, ah, kung yan po yung panuntunan, pero hindi ho ba din yung nakabili, ah, usually sila din po ang nagpupunta sa L T O para sa change of ownership. Sila na, ang kumbaga sila na ho naglalakad.
Opo.
Oo.
Opo. In fact, they can agree um, between the two of them na ang buyer na po ang may responsibilidad dito, no?
Mhm. Mm.
But as far as L T O is concerned and the public as a whole, no, uh, they will always hold the registered owner liable.
<clears throat> Mm.
Uh, um, hindi ho tayo bound by whatever agreement the parties make, no, as far as sino ang maglilipat ng pangalan ng sasakyan, no.
Okay. Mm. Mm.
Uh, that's between the two of them.
Mhm.
But as far as L T O is concerned, government is concerned, and the public is concerned, kung ano man yung nakarehistro, yun po ang magiging liable.
Mm. Mhm. <clears throat> Oo nga. Pero sir, ah, ngayon ho ba may kasalukuyan na pong regulasyon ng L T O na may penalty? Yung pong, meron na ba ngayon?
Meron na po, meron na po yan.
Oo.
Meron na po. Uh, i-update lang ho namin. We will remind everyone on it. At the same time, Manong Ted, uh, ginagawa namin ng paraan para maging online na lang uh, lahat para sa ganoon madali, ma- maging madali para sa ating publiko to comply with the requirement.
<clears throat> Mm. Aha, so ah, meron ng penalty. Ano ho ang penalty sa kasalukuyan, uh, Asec?
Ayaw, Manong Ted, sensya na.
Oo.
Uh, yun rin na rin-research ko yun. Pero kung di, maliit lang ang penalty sa ngayon eh. Uh, last time I was informed, it was around one hundred pesos, ganyan, ang binabayaran nung paglilipat, no?
<clears throat> Mm.
Uh, well, tas one thousand pesos. Kung di ako nagkakamali, frankly, I have to check on it also.
Opo, sige, opo, opo.
Pero maliit lang po ang penalty, kaya isa ng pag-aaralan po natin, baka isa yan ang rason kung bakit hindi nagko-comply.
Mm. Mm. Okay. Ah, ito hong inyong ilalabas na regulasyon po, Asec, is retroactive o ito ho ay prospective?
Ay prospective po. In fact, we will give them the chance to comply, uh, Manong Ted, no? Hindi agad, agad-agad. We will give it time. Alam natin, maraming sigurong sasakyan, no? Mas lalo kung motosiklo na nalipat-lipat na po, no? So we will give them an ample time for everyone to be able to comply.
Mhm. Opo, when you say prospective, ah, meaning paglabas po ng, ng regulasyon, yung petsang yon, from that date, yung na magbebenta ang obligadong sumunod sa regulasyon. Kasi paano kung si Angela may kotse siya, ibinenta niya five years ago? Tapos eh, na- nawala na nga yung kopya ng deed of ab- absolute sale.
Mm.
Mga ganun pong usapin. Paano kaya yun?
Meron, meron namang affidavit na pwede pong gawin para sa ganon, uh, prospectively, we can use that affidavit as basis for transfer.
Mm.
Hmm.
So, ah, kasi kung ikaw eh medyo may edad na <laughs> tapos sa sa iyong ka- sa iyong karera, sa iyong buhay, marami ka ng sasakyan na nabili and then ibenta mo sa second hand dealer, nawala mo na yung deed of sale na yon.
Opo.
Ah, 'di ba? It's so hard, difficult to recall anong taon mo ba na ibenta yung auto na yun. Paano kaya pag ganon?
Huwag mo siya mag-alala, uh, we are also, na-factor rin namin kasi baka ten years ago, fifteen years ago pa nila nabenta yung sasakyan at nandiyan pa naman yung sasakyan, eh pwede naman sila mag-affidavit, uh, sworn statement.
Mm. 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 Mhm. Mm.
That will be part of the guidelines that we would issue.
Oo. Mm.
Tama kayo, Ma'am Ted, in anticipation of that scenario.
Mm.
Okay. Oh, so, okay.
May tanong lang ako, Asec,
Sige, Angela. Mm.
Opo, Angel.
Asec, oo. Dun, opo, dun po sa usapin naman ng buy and sell, kasi supposedly po yung standard po na practice nila, open deed of sale.
Opo.
Mm.
No?
Opo.
So, ah, para po diretso na po dun sa bibili, no, yung kanilang ah,
Buyer. Mm.
Opo.
paglipat ng pangalan. So, dun, ngayon po sa gagawin niyo pong re- regulasyon, papaano po yung mga nagba-buy and sell?
Opo.
Kailangan po ba nila irehistro din o i-update po yung listahan po ninyo sa inyong database ah, in the process, in the course of
Opo.
Mm, mm.
the selling process?
Well, ang basis naman po ng L T O, yung final deed of sale. No? Kung open po yan, wala pang designated buyer, wala pang hindi pa na notarized.
Mm. Mm.
As far as L T O is concerned, hindi pa nabibenta yung sasakyan.
Mm, mm.
Hmm. So, ang paano po yung ano nun, yung may-ari pa rin po ang naka-update doon sa sistema nyo?
The reg- ang, ang, ang rule naman sa ating batas, Angela, the registered owner is the one
Oo.
Yun pa rin.
presumed liable.
Okay. Okay, okay, okay.
Oo nga, opo.
Mm.
Sige, so sir, um, sa sa ngayon po ano, ah, kasi nga kung ikaw eh nakapagbenta na ng iyong sasakyan couple of years back, no?
Opo.
At baka hindi mo na matandaan ang mga detalye or even yung mm, yung make or model particularly ano nung sasakyan na iyo. But so, uh, how do you go about it? Ah, dito po sa inyong perspective na kaninyo magiging effect ng inyong memorandum, ah, until and unless no ma-involve yung binenta mo dati ng sasakyan sa krimen, no? O sa anuman pong problema, tsaka ka lang posible talagang um, lu- lumantad.
Opo.
Pero kapag ho ganyan, Pepe, ano po, ah, pa- ano po magiging tono ng inyo pong ah, memorandum kaya o order?
Alam mo, magandang tanong yan, Manong Ted, no? Frankly, uh, hindi ko naisip yan na makakalimutan nila yung make or model ng sasakyan, details involving the vehicle.
Mm. Mm.
No? But if such scenarios occur, siguro maganda magtayo kami na parang help desk, no?
Mm. Mm, mm.
For those unique cases, para sa ganun, ma- matulungan natin yung may hawak ng sasakyan ngayon na mapalipat sa tamang tamang pangalan.
Mm. Opo. Mm. Opo.
Uh, pag-iisipan ko, ma'am, thank you for the input.
Opo.
Mm.
Uh, hindi ko naisip po yan na baka hindi na na maalala yung detalye ng sasakyan.
Mm. Opo, opo, opo. Pa- pati ho sa mga motorsiklo, ano, kung sakasakali nga, ah, particularly mga motorsiklo din, ano?
Opo, opo. Good point po.
Oo. Yung ib- mm.
Opo, good point po. I, I did not think about that. Ipa-factor natin.
Okay, sige.
Mm.
So, ah, sa ngayon po kasi, uh, Asec, no, dito po sa ah, nangyari nga sa sa Mercedes-Benz na ginamit ng gunman, lumalabas po na ano yon, yung owner na nakarehistro, pinunt- yung pinuntahan ng mga pulis, hindi na sa kanya yung kotse.
Mm, um, Um, hindi ko pa kami sigurado kung anong sasabihin po nung alleged gunman, no?
Ah, hindi, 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 hindi pa lumalantad?
Kasi June six, June six pa ho yung hearing po nila, no?
Hindi pa lumalantad po? Ah, ah okay.
So I do not want to preempt what the gunman is
Mhm.
Hmm.
saying.
Mm.
Pero na background check na ho namin yung sasakyan na yan.
Mm.
At uh, gusto ko nga marinig ko anong sasabihin ng gunman sa June six eh. Uh, disregarding the newspaper reports and all that, kung ano sasabihin niya sa affidavit niya.
Opo, opo, opo. Kasi po din, di ho ba, Asec, pati yung change of color ng motor vehicle, obligado ka na mag-affidavit dyan and to inform L T O, di ba?
Hindi lang po L T O, pati C H P G po yan, no? Na kailangan may clearance po sa C H P G ho yan.
Oo. Oo, kasi ah, ano ho ba ang violation? Kasi ngayon, napapansin mo, Angela, doon sa mga mabutingting, eh, nag-i-sticker sa buong kotse, nagbabago ng kulay, no?
Mm. Oo. Naiiba na talaga yung itsura, mm.
Binabago na po yung kulay.
May mga dinadagdag pa.
So, uh, opo, opo. Ano ba ang uh, ano ba ho ang penalty sa ganun na ikay nag-change color ng iyong sasakyan, ng iyong motorsiklo, nang hindi ka nag-aabiso sa L T O, sa H P G?
Mm, I, that I have to change color.
Mm-mm.
Pero tama ho kayo, Manong Ted, no? Requ- requirement po yan. Change color is a uh, substantial change in the registration of the vehicle.
Mm-mm.
Kasama yan sa sa O R C R natin, yung kulay ng sasakyan. Dahil pag trace back tayo, the color might mean a lot of things.
Mm-mm.
Eh. It may mean a different vehicle altogether.
Mm-mm. Opo. Sige, so mga kailan po ninyo inaasahan na maglalabas na po kayo nitong order uh, prospectively para po doon sa obligasyon ng mga car owners na i- iulat, i-report sa L T O yung change of ownership?
Hmm.
Opo, i- we'll come up with a draft po this week. No?
Mm-mm.
Ikukonsulta namin sa mga regional uh, directors ho namin any more inputs.
Mm-mm.
Then ipapa-approve namin kay Secretary. So maybe in two weeks' time, malabas na ho
Mm. Opo, opo.
Hmm.
namin yung bagong panukala tungkol dito sa uh, paglilipat ng, ng pamamay-ari ng sasakyan.
Mm. And then uh, dito po, ang kailangan lang ay perhaps a copy of a photocopy of the O R C R and the absolute deed of sale. No, basic, yung basic.
Yes po. Yes po.
Okay. Oh.
Paano po ba yung ano, Asec, yung, ah, magiging proseso po nito? Pupunta po ng personal o pwede pong online?
Ang inaayos ko namin yung online, uh, baka magawa na natin sa online basis, I'll just
Mm. Mm.
Hmm.
clear it up, no?
Opo, opo.
Um, ang aking problema din yung authentication ng deed of sale. If it's
Hmm.
Mm, mm, mm.
online, scanned copy po yan. Pero uh, doon ho kami papunta sa online basis para di na mahirapan ng tao.
Mm. Opo. But usually po kasi hindi naman na notaryado yung uh, ano eh, yung deed of sale po. Will is, is that still valid? Kasi di ba usually po nagpipirmahan lang kayo ng deed of sale tapos bahala
Mm.
Opo.
na yung buyer. Pwede ho bang kahit na hindi notarized basta pinirmahan po ng both parties?
Opo.
Pwede na, no?
Gusto sana natin public document, Manong Ted, no? But we're reviewing that also kung private document kasi valid sale rin naman ho yan eh.
Mm. Oo.
Uh, it does not have to be notarized to be a valid sale, no? Pero uh, siyempre, alam mo na, mas maganda pag uh, public document kasi may mga liabilities attached to a public document, including falsification of a public document.
Oo. Mm. Oo. Oo. Kasi po ang siguro baka ang problema mo dito, maaaring nakapagbenta ka ng motor vehicle, may hawak ka na kopya, na retrieve mo yung kopya ng absolute deed of sale na pinirmahan ng buyer pero hindi mo na siya mahagilap.
Opo. Opo. <laughs> Oo nga.
Di ba? Opo, opo.
Yes, we yan finactor ho natin sa panukalang gagawin ho natin, no, na we will already be accept the a private document as a valid proof of the sale.
Mm. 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 O, basta importante po yung rehistradong may may-ari ng sasakyan, magtungo doon at sabihin sa L T O na naibenta ko na yan.
Opo.
Mm.
Oo, at kung sino yung buyer, kung nawalan ka na ng kopya ng deeds of sale mo, baka hindi mo na matandaan yung pangalan nun, basta iri- sabihin mo na lang na naibenta mo na yan para may record na po kayo.
Opo, opo. Opo. Parang sworn statement na lang kung gagawin natin dyan.
Ano po? Okay, sige po. So kami po yung mak- mm, mm.
I will let you know, Manong Ted. Paglabas ko, papa, papadala doon kayo ng kopya ng ating panukala.
Mm.
Opo, sige po. Para din po tayo, ika nga, eh, maka- makatulong po sa inyo para sa papalaganap po ng impormasyon.
Opo. Ah, yes, yes, Manong Ted.
Mm-hmm.
Malaking bagay po sa atin dyan. Thank you very much.
Opo, sige po. Salamat po, Asec. Opo.
Salamat, Manong Ted. Thank you po. Thank you po.
Thank you. Si Asec uh, Vigor Mendoza ng Land Transportation Office.
Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.